Uh, magandang gabi mga kaibigan. Ito po ay reaction po natin patungkol po sa uh, pagka-impeach po kay President Sara Duterte. Sa palagay niyo mga kaibigan, ano kaya ang maaaring mangyari dahil sa napakarami ding mga Pilipino, particular na po ang mga uh, kababayan po natin dyan sa Mindanao, na talagang uh, si Sara po ay sinusuportahan po nila. Sa palagay nyo kaya po ang pagka-impeach kaya kay Sara ay magdudulot po ng uh, maaaring kaguluhan o maaaring uh, magkaroon ng baka magulong rally sa mga support sa mga supporters po ng ating uh, pangalawang pangulo? Kasi yun na, natuloy nga mga kaibigan yung natuloy nga mga kaibigan yung uh, pagpatalsik o pag-impeach kay at kay pangalawang pangulo uh, Sara Duterte dahil po sa uh, limang kaso na kinaharap po nito. So mga kaibigan at mga kapatid, so alam naman siguro ng taong bayan kung bakit po ang Iglesia ni Cristo ay uh, nagkaroon po ng peace rally at halos milyon-milyon pong mga kapatid sa Iglesia ni Cristo ang dumalo para lang uh, ipahayag na hindi na dapat i-impeach itong si Sara Duterte. Sa halip ay maitama, maitama kung ano man yung mga pagkakamali at magkaroon ng pagkakaisa sa ating pamahalaan. Sa palagay nyo, ano kaya ang magiging impact po nito uh, sa ibang bansa, lalo na po sa mga investors na mismo ang pangalawang pangulo ay inimpeach po ng, ng uh, mga mambabatas ng Kamara? Ano kaya ang magiging implication po nito sa ating bansa? Sa palagay nyo po kaya mga kaibigan, magkakaroon pa ng ano kaya ang magiging ano nito, magiging kalalabasan? Hindi kaya ito makakaapekto sa mga uh, maaaring mag-invest ng uh, business dito po sa ating bansa? Kasi parang may malaking impact po ito eh. Kasi kung gagamitan po natin ng sentido komon, yung mga investors sa ibang bansa, mag-iisip yan. 'Di ba? Bakit pa ako mag Bakit pa ako mag uh, bakit pa ako mag uh, uh, bakit pa ako mag-i-invest doon sa Pilipinas? In ang gulo-gulo nga nila. Eh, ang president mismo at ang vice president at yung mga mambabatas nga ay naglalabanan, di ba? Ano kaya ang magiging implication nito? At ito pa, ang nakakatakot lang kung paano kaya itong mga supporters ni Sara, yung mga retired general, yung mga karamihan ng mga Muslim, at yung mga supporters doon sa Mindanao ni Sara, ano kayang ma- ano kaya ang mangyayari? Ano? Ano kaya ang mangyayari?
At ito pa, di ba darating na po ang halalan? Di ba ang gusto ng Iglesia ni Cristo ay walang i-impeach? Sa halip, <clears throat> ayusin ang kaguluhan. E paano ngayon mga kaibigan, inatuloy, itinuloy yung pagpatalsik kay V P Sara Duterte? Ano kaya ang magiging hakbang nito? O ano kaya ang magiging ha, uh, magiging epekto nito sa darating na halalan? Baka lahat po doon ng mga pumirma. Baka hindi natin alam kung kasi ang Iglesia ni Cristo, alam naman natin na uh, solid at saka block voting yan. Ang Iglesia ni Cristo nung nag, uh, nag, uh, nagrally ay ang pinandigan, ang pinanindigan nila ay yung uh, salita mismo ng Pangulo na hindi naman makakatulong ang pagpa-impeach kay pangalawang Pangulo, kay Sara Duterte. Pero ang nangyari mga kaibigan, kahit bagaman uh, ayaw ng Pangulo na ma-impeach itong si Sara, ay natuloy pa rin po mga kaibigan at mga kababayan. Sa palagay nyo po kaya may malaking impact po ito sa atin, lalo po sa Pilipinas at sa mga investors na maaaring mag-invest dito po sa atin? So ano kaya ang magiging ano nito, ang magiging kalalabasan? Sino naman kaya ang uupo bilang pangalawang pangulo? Eh siyempre alam naman natin eh, kapag nawala ang Vice President, yung pinaka high, ang yung pinaka flor de botong senador, oh, yun po ang magiging pangalawang pangulo. O, di ba? Ano kaya ang magiging magiging kinalabasan nito? Hindi kaya magkakaroon ng kaguluhan? Hindi natin alam eh. Di ba? Hindi natin alam. So sana lang, sana lang ano, walang mangyaring kaguluhan sa Pilipinas. Walang mangyaring ah, labanan sa pagitan mismo ng mga kapwa Pilipino. Parang ang nangyayari na, nagkakabahabahagi ng mga Pilipino. Ayun. Sa kabila ng panawagan ng Iglesia ni Cristo na for peace, for unity, at ang atupagin, huwag yung pagpatalsik, kundi yung pag, uh, uh, pag-solve or pag, pag, uh, pagbigay ng mga lunas sa mga uh, pangunahing uh, problema sa ating bayan at sa ating bansa, i, ayun pa rin, natuloy pa rin. Talagang mas himugit pa, mas marami pa ang lumagda kaysa noong una, pangalawa at ikatlong impeachment. Umabot po ng dalawang daan at labing lima ang lumagda po doon. At ang pinakaunang lumagda nga mga kaibigan, ayon sa ating uh, na i-vlog kanina, na i-upload natin, ay ang kanyang anak mismo na si Representative Sandro Marcos. Yun ang pinakaunang pumirma. Di ba?
Hindi natin alam kung ito ba ay laro-laro lang kasi yung ama niya ay ayaw ma-impeach si Sara. Pero itong si Marcos Sandro ang unang-unang pumirma. Di ba? Parang nakaka, ano lang, nakakapagtaka bakit ganun? Bakit ganun? Ayun nga, ano na kaya ang mga ma- ang susunod na mga mangyayari? Makukulong kaya itong si Sarah Duterte? Ano kaya ang mangyayari? So, talagang tuluyan ang nawala sa posisyon at sa uh, kapangyarihan ang mga Duterte sa pamahalaan po natin. Na yun naman talaga ang pinaka, pinakaplano ng mga kumakalaban po sa mga Duterte, na sila ay maalis sa pwesto. So, ang nakakatakot lang dito, hindi natin alam kung ano ang nasa utak nitong mga Duterte. Eh, siyempre, hindi natin alam kung, iwan ko lang kung anong mangyayari dyan. Diba? Parang may nakakatakot ang nangyayari po sa pamahalaan ng Pilipinas. Sila-sila mismo naglalabanan. Diba? President versus Vice President, mga congress, uh, congressmen at mga ano, halos-halos silang lahat naglalabanan. Nako, ano kayang mangyayari? Nakakatakot. So mga kaibigan, ah, hintayin na lang natin kung ano ang susunod pang mga episode ng, uh, pa, ng pamahalaan natin, kung ano ang mga mangyayari. Talagang nakakatakot ang ba- baka, baka kung ano ang mangyari, di ba? Eh, kasi alam naman natin na itong si Sara at itong mga Duterte, eh, medyo talagang may tapang din. Eh, may tapang din talaga. O, kaya talagang lumalaban. Eh, hindi natin alam kung, pa, kung anong mangyayari. So mga kaibigan, ang siguro, ang gawin na lang natin ngayon ay manalangin tayo ng mabuti para ay panalangin natin na manatili ang kapayapaan po sa Pilipinas. Kasi siyempre, madadamay po ang sambayan ng Pilipino dito kung magkaroon ng uh, baka magkaroon ng civil war. Hindi natin alam. Di ba? Baka ganon. Hindi natin alam anong mangyayari. So, ipanalangin na lang natin na huwag sanang magkagulo ang Pilipinas dahil maapektuhan talaga ang karamihang mga Pilipino dito. So, hanggang dyan na lang muna mga kaibigan at maraming salamat sa walang sawang pagtangkilik sa ating munting channel. Ikaw na nanonood, kung hindi ka pa kasama sa aking munting channel ay pakipindot na lang po ng subscribe button at pakipindot na rin ng bell button at saka pindutin mo na yung all para sa susunod po na updates natin ay kasama po kasama ko po ka rin, uh, kasama po pa rin kayo namin sa mga ganitong usapan. Nabubulol na tayo mga kaibigan. So good night po.
Matulog, bago matulog, manalangin po tayo sa Panginoong Diyos na gabayan sana tayong lahat, maging yung bansa natin. At sana manatili ang kapayapaan. Sana nga tama ang naging desisyon nitong pag-impeach kay Sarah Duterte. So, good night at maraming salamat po.